Sa karagdagan pa nating mga balita, pakinggan po natin ang pag-uulat mula naman sa ating CMN roving reporter sa Mindanao.
CMN Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel, magandang araw Pilipinas, mayong adlaw mga taga Mindanao. Naaresto ang suspek sa pamamaril kay Davao Occidental Assistant Provincial Prosecutor na si Attorney Eleanor de la Peña. Kinilala ni Digos City Davao del Sur Police Chief na si Lieutenant Colonel Florante Ritis ang nahuling suspek na si Arnel de la Peña. Matatandaan na pauwi na sa kanilang tahanan ang Provincial Assistant Prosecutor sakay ng kanyang Ford Raptor nang paulanan ito ng bala sa Barangay Playa, Digos City, pasado alas 5 ng hapon. Ayon pa sa Digos City PNP, nakilala ang suspek sa pamamagitan ng anak ng pinaslang at lumitaw sa investigasyon na half-brother pala ang biktima na si Attorney Eleanor de la Peña ang naarestong suspect na si Arnel de la Peña. Lumitaw din sa investigasyon na land dispute ang pinagmulan ng naturang krimen. Samantala, dismayado naman si suspended Davao del Norte Provincial Governor na si Edwin Jubahib sa panibagong 30-day suspension galing sa Palasyo ng Malacañang. Tapos na sana ang kanyang 60 days preventive suspension ni Jubahib nang ipinasa lamang o ipinasa kamay sa kanya ang isa pang 30-day suspension order. Ayon pa sa suspendidong gobernador, malinaw na isang pang-aabuso ng kapangyarihan ang ginawa sa kanya ng Malacañang dahil lamang sa pinanindigan ito ng hindi magandang serbisyo ang Northern Davao Electric Cooperative. Willie Ramos, CMN Roving Reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan Tingog City Base, nagulat ng live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating CMN roving reporter sa Mindanao. Samantala, sa